Alam mo bang kahit presidente o general ka, hindi ka ligtas sa habol ng International Criminal Court? May mga matitinding pangalan na pinakulong, nilitis at meron rin namang mga napawalang sala. Pero sa dami ng kasong ito, mas marami nga ba ang nahuli o mas marami lang ang nakalusot? Sino-sino sila at ano ang mabibigat nilang kaso? Yan ang ating aalamin sa video na ito. Uhuru Kenyatta. Si Uhuru Kenyatta ang ikaapat na pangulo ng Kenya mula twenty thirteen hanggang twenty twenty-two. Siya ay nakusahan ng Crimes Against Humanity ng International Criminal Court dahil sa kaguluhan matapos ang eleksyon noong two thousand seven hanggang two thousand eight na nagresulta sa mahigit isang libot tatlong daan na namatay. Ayon sa I C C prosecutor na si Luis Moreno Ocampo, si Kenyatta umano ang nagplano at nagpondo ng karahasan sa Naivasha at Nakuru gamit ang grupong Mungiki para sa kanyang political agenda. Noong March eight, two thousand eleven, habang nasa gobyerno pa, pinatawag siya ng I C C para humarap sa korte sa The Hague. Una niyang tinanggihan ang summons, pero kalaunan ay sumunod siya at humarap kasama ang dalawa pang akusado na sina Francis Muthaura at Muhammad Hussein Ali. Sa loob ng ilang taon, natigil at nadelay ang paglilitis hanggang sa binawi ng I C C ang kaso noong March thirteen, twenty fifteen dahil sa kakulangan ng ebidensya. Maraming testigo ang umatras o nawala, kaya nahirapan ang prosekusyon na ituloy ang kaso. May mga alegasyon din ng witness tampering at political interference. Noong October twenty thirteen, pinatikos ni Kenyatta ang I C C sa isang speech. Tinawag itong laruan ng mga dating world powers. Noong October eight, twenty fourteen, lumabas siya sa korte sa The Hague pero tumangging magsalita. Dahil wala ng solidong ebidensya laban sa kanya, opisyal nang isinara ng I C C ang kaso. Maliban na lang kung may lumabas na bagong ebidensya sa hinaharap. Maxime Mokom. Si Maxime Mokom ay isang taga-Central African Republic at dating leader ng Anti-Balaka Militia.
Noong December ten, twenty eighteen, naglabas ng arrest warrant ang I C C laban sa kanya dahil sa iba't ibang war crimes at crimes against humanity, kabilang ang pagpatay, panggagahasa at pagsira ng mga ari-arian. Matapos ang ilang taon, na-turnover siya sa I C C noong March fourteen, twenty twenty-two at unang humarap sa korte noong March twenty-two. Dapat sana ay tuloy-tuloy na ang kaso niya at sinimulan pa nga ang pagdinig noong August twenty-two, twenty twenty-three, pero naantala ito dahil hinihintay pa ang karagdagang pagsusuri ng ebidensya. Pero may biglang plot twist na nangyari dahil noong October seventeen, twenty twenty-three, inanunsyo ng I C C na titigilan na ang kaso niya matapos umatras ang prosekusyon. Bakit? May mga bagong impormasyon na nagpapakitang mahihirapan silang patunayan ang mga paratang laban sa kanya sa korte. Kaya naman agad siyang pinalaya mula sa I C C detention at ngayon ay nasa isang pansamantalang lokasyon habang inaayos ang kanyang paglipat sa isang bansang tatanggap sa kanya. Callixte Mbarushimana. Si Callixte Mbarushimana, isang Hutu Rwandan at dating empleyado ng U N mula nineteen ninety-two hanggang two thousand one. Siya ay inakusahan ng pagkakasangkot sa Rwandan Genocide noong nineteen ninety-four at war crimes sa Democratic Republic of the Congo. Bilang Executive Secretary ng Forces Democratiques pour la Libération du Rwanda o F D L R, siya umano ang nagplano ng mga pag-atake sa mga sibilyan. Noong September twenty-five, twenty ten, naglabas ng arrest warrant ang I C C na isinapubliko noong October eleven. Inaresto siya sa France at dinala sa The Hague noong January twenty-five, twenty eleven. Pinangunahan ni I C C Prosecutor Luis Moreno Ocampo ang kaso na nagsabing ang F D L R ay responsable sa matinding karahasan, pagpatay, panggagahasa at torture sa Congo. Pero noong December sixteen, twenty eleven, nagdesisyon ang I C C Pre-Trial Chamber one na walang sapat na ebidensya para ituloy ang kaso laban kay Callixte. Dahil dito, ibinasura ang mga kaso at pinalaya siya noong December twenty-three, two thousand eleven. Sa kabila ng mga paratang na siya mismo ang nag-utos ng ilang pagpatay, kabilang ang mga empleyado ng U N sa Kigali, hindi siya kailanman nasampahan ng kaso para rito.
Nang lumaon, lumipat siya sa France, kung saan ibinasura rin ng French justice system ang kaso laban sa kanya noong October one, twenty twenty-four. Min Aung Hlaing. Noong November twenty-seven, twenty twenty-four, hiniling ni I C C Prosecutor Karim Ahmad Khan ang arrest warrant laban kay Min Aung Hlaing na dating pinuno ng militar ng Myanmar dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Inakusahan siyang may pananagutan sa sapilitang pagpapatapon at sistematikong diskriminasyon laban sa mga Rohingya mula August twenty-five, twenty seventeen hanggang December thirty-one, twenty seventeen. Mahigit seven hundred thousand na Rohingya ang napilitang tumakas patungong Bangladesh matapos ang brutal na operasyon ng Tatmadaw Border Guard Forces, Myanmar Police at iba pang grupong kontra-Rohingya sa Rakhine State. Batay sa investigasyon, kabilang sa mga krimen ang pagpatay, pagdukot, torture, mass rape, pagsunog ng mga bahay at sapilitang pagpapatapon ng libu-libong pamilya. Bagamat hindi miyembro ng I C C ang Myanmar, inaprubahan ng korte ang investigasyon dahil bahagi ng krimen ay naganap sa Bangladesh, isang I C C member state. Sinimulan ng I C C ang investigasyon noong November fourteen, twenty nineteen sa pangunguna ng dating I C C prosecutor Fatou Bensouda, kung saan nakalap ang mga ebidensya mula sa mga saksi, dokumento, video at scientific proof. Lumabas sa investigasyon na may layunin ang militar ng Myanmar na lipulin o paalisin ang mga Rohingya gamit ang malawakang pagpatay, panggagahasa, torture at panununog ng buong komunidad. Noong twenty twenty-one, pinangunahan ni Min Aung Hlaing ang isang military coup, dahilan para manatili siyang makapangyarihan sa Myanmar sa kabila ng mga kaso laban sa kanya. Tinanggap ng positibo ng Human Rights Watch at Burmese Rohingya Organization ang arrest warrant request na nakikita bilang isang mahalagang hakbang patungo sa hustisya para sa libu-libong biktima. Joseph Kony. Si Joseph Kony ang most wanted warlord na patuloy na tumatakas.
Isa siyang dating pinuno ng Lord's Resistance Army. May tatlumpu't anim na kaso siya ng war crimes at crimes against humanity mula two thousand two hanggang two thousand five sa hilagang parte ng Uganda. Kasama rito ang pagpatay, torture, sexual slavery, paggamit ng child soldiers at sapilitang pagkawala ng mga tao. Noong two thousand five, naglabas ang I C C ng warrant of arrest laban sa kanya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya mahuli. Sinasabing nagtatago siya sa mga liblib na lugar sa Central Africa para umiwas sa mga otoridad. Noong November twenty-three, twenty twenty-three, inanunsyo ng I C C Pre-Trial Chamber two na itutuloy ang Confirmation of Charges hearing kahit wala si Kony. Sinampa ng I C C prosecutor ang kaso noong January nineteen, twenty twenty-four at dapat sana magsisimula ang hearing noong October fifteen, twenty twenty-four. Pero dahil sa mga argumento mula sa depensa at prosekusyon, naurong ito at itinakda na lang sa September nine, twenty twenty-five. Mas pinaghandaan ang hearing na ito para siguraduhin na hindi makakalusot si Kony kung sakaling mahuli siya. Hanggang ngayon, patuloy ang paghahanap kay Kony, pero wala pa ring lead kung nasaan siya. May mga ulat na nagpapalipat-lipat siya sa Democratic Republic of the Congo, South Sudan at Central African Republic para umiwas sa mga otoridad. Halos dalawang dekada na siyang tinutugis, kaya malaking challenge ito para sa I C C at mga international forces. Pero sa papalapit na hearing sa twenty twenty-five, umaasa ang lahat na matutuldukan na ang kanyang pagtakas at mapapanagot siya sa mga ginawa niya. Paul Gicheru. Isa ito sa mga kontrobersyal na kaso ng I C C. Si Paul Gicheru ay isang Kenyan lawyer na inakusahan ng paghadlang sa hustisya sa pamamagitan ng panunuhol at pananakot sa mga testigo kaugnay ng mga kaso sa Kenya. Noong March ten, twenty fifteen, inilabas ng I C C ang isang warrant of arrest laban sa kanya at kay Philip Kipkoech Bett. Ngunit nanatili itong nakatago hanggang September ten, twenty fifteen. Kalaunan, napagdesisyonang ihiwalay ang kaso ni Bett kay Gicheru noong December eleven, twenty twenty.
Matapos ang ilang taon, sumuko si Gicheru sa mga otoridad ng Netherlands noong November two, twenty twenty at agad siyang inilagay sa kustodiya ng I C C kinabukasan. Sa kanyang unang pagharap sa korte noong November six, twenty twenty, itinakda ang kanyang paglilitis. Ngunit pinalaya siya pabalik sa Kenya sa ilalim ng ilang restriksyon habang patuloy ang pagdinig sa kanyang kaso. Noong July fifteen, twenty twenty-one, kinumpirma ng I C C Pre-Trial Chamber one ang mga akusasyon laban kay Gicheru at itinakda siya para sa paglilitis. Sa pagbubukas ng trial noong February fifteen, twenty twenty-two, itinanggi niya ang lahat ng paratang. Walong testigo ang tumestigo laban sa kanya at noong March twenty-nine, twenty twenty-two, natapos ang presentasyon ng ebidensya ng prosekusyon. Ngunit hindi na nagpakita ng mga testigo ang depensa at sa halip, dumiretso sa closing statements noong June twenty-seven, twenty twenty-two. Bago pa man mailabas ang hatol, natagpuang patay si Gicheru noong October fourteen, twenty twenty-two, dahilan upang isara ang kaso laban sa kanya. Ayon sa mga ulat, siya ay namatay sa hindi pa matukoy na dahilan habang nasa Kenya. Ang biglaang pagpanaw niya ay nagdulot ng maraming espekulasyon, lalo na't konektado ito sa isang sensitibong kaso ng panghihimasok sa hustisya. Sa huli, makikita natin na iba-iba ang nagiging kapalaran ng mga taong kinasuhan sa I C C. May mga kagaya ni Maxime Mokom na agad nakalaya dahil sa kakulangan ng ebidensya, habang ang iba naman tulad ni Paul Gicheru ay pumanaw bago pa man mahatulan. Mayroon ding mga kaso kung saan ang akusado ay nananatiling nawawala, ngunit patuloy pa rin ang pag-usad ng paglilitis. Ang mga ito ay nagpapakita na kahit may kasong isinampa sa I C C, hindi ito palaging nauuwi sa pagkakakulong. Depende ito sa ebidensya, mga testigo at iba pang legal na proseso. Kung titingnan natin ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, makikita natin na marami ang maaring kahinatnan nito. Kung walang matibay na ebidensya laban sa kanya, posible siyang mapawalang sala, tulad ng nangyari kay Mokom. Ngunit maaari ring tumagal ang proseso, lalo na kung may mga hadlang sa pagsasagawa ng paglilitis. Dagdag pa rito, may mga nagsasabing humihina na ang kanyang kalusugan na maaaring maging salik sa magiging takbo ng kanyang kaso.
Sa huli, ang usad ng hustisya sa I C C ay hindi agad-agad. At kung may isang bagay tayong natutunan, ito ay ang pagiging komplikado ng mga kasong kanilang hinahawakan. Hindi ito isang tuwid na daan, kundi isang mahabang proseso na maaaring mauwi sa iba't ibang resulta. Ano ang masasabi nyo sa iba't ibang kinahinatnan ng mga kaso sa I C C? Pag-usapan natin sa comments. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated ka sa mga ganitong usapin. Salamat sa panonood!